Po ang nangangailangan po ng yero. Ito po ang pinaplano ni Mama Lee na gawing tindahan. With God's help na meron pong tumulong. Hindi po ma-estimate ang yero na kailangan po dito. Pero sa tansya ko po ay humigit kumulang mga 40 yero. Kasi malapad ito. 40 yerong di 14 ang haba. Kasi hanggang doon yan sa may ano. Kasi ito nang maayos noon po ay inano ng ano, Typhoon Reming noong 2006, hindi na po naka-recover. At yung ibang gamit ditong mga kahoy at iba pang mga bakal, grills, itong nasa kabila ay ninakaw. Ninakaw ng mga magnanakaw. Kaya sana sa awa ng Diyos may tumulong po dito na maayos ito. Isa po ito sa problema na Diyos lamang at ang kanyang mga alagad na may puso ang makakatulong. Yun po. Ito po ay kailangan pa ng ayusin at ito ay nawasak lahat. Naubos po ang yero nito noon. More than 60 na yero. At hindi na namin na-recover sapagkat kinuha ng mga tao at ibinenta sa junk shop. Kami na may-ari, wala pong napulot. Parang ang mga tao rito, pag naitapon na sa harapan nila, sa kanila na pag bagyo. Ayan lamang po. Thank you and God bless.